Dencho! Hindi! Kinain ng halimaw na yun si Dencho! Kailangan mo magbayad!
Isagani? Bakit umiilaw ang hibla ng buhok mo? Kulay ginto!
Anong umiilaw? At ang katawan ko, iba ang lakas ng nararamdaman ko! Tumabi ka, Liway! Ako nang bahala dito!
Lagim F M. Lagim F M.
Ang kabutihan ay parang binhi. Kapag itinanim mo, kahit hindi mo agad makita ay tiyak darating ang panahon na ito'y mamumunga. Wala akong yaman na maipagmamalaki, pero natutunan ko na ang pinakamahalaga ang gumawa ng tama. Kahit mahirap, sa bawat araw na dumaraan ay sinusubok ako ng hirap ng buhay. Pero pinipili kong tumulong kasi alam ko na balang araw ay may balik ang lahat ng iyon. Hindi ko akalain na isang maliit na kabutihang ginawa ko ay magiging simula ng isang pagbabagong magpapabago sa aking kapalaran. Ako si Isagani, isang simpleng magsasaka, at handa akong ibahagi ang aking naging karanasan, kaya't sisimulan ko na ang aking istorya.
Ah, uh, uh. Haba na naman ng araw. Pero mabuti na lang at maganda ang ani. Mabuti na lang at kabilugan ng buwan. Maliwanag ang daan pauwi. Kala, ano kaya yun? May kabayo? Sandali, sugatan ka. Sino kaya may gawa sa'yo niyan? Kawawa ka naman. Teka, teka. Makakalakad ka ba? Iuwi kita sa kubo.
At inuwi ko ang kabayo sa aking kubo. Mag-isa na ako sa buhay dahil bata pa lang ay ulila na ako. Kaya naman, walang pagdadalawang isip na isinama ko ang kawawang kabayo para gamutin. At habang ginagamot ko ang sugat ng kabayo, ay bigla akong nakaramdam ng antok at di ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Sa kalagitnaan ng aking pagkakahimbing,
Uy, ano yun? Sino kumakalikot sa tenga ko? Nanay ko po! Tikbalang! Ba- bakit may tikbalang dito? T- Tulong! Huwag kang matakot, binata. Ako si Lazaro, isang nilalang ng gubat. Wala akong balak na saktan ka. L- Lazaro? Pa- pa- paano ka napunta dito? Nasaan yung kabayong tinulungan ko? Sandali, huwag mong sabihin na ikaw yung bayo. At ngayon kalahating tao ka na. Tama. At dahil hindi mo ko pinabayaan, nais kong magpasalamat. Bihira ang taong may pusong kagaya mo. Karamihan ay takot, mapanghusga, pero ikaw, nag-abot ng tulong nang walang kapalit. Ginawa ko lang tama. Kung ako ang sugutan, alam ko may tutulong din sa akin. Gaya ng ginawa ko sa'yo. Pero hindi lahat ay kaya mo. Dahil dyan, tanggapin mo ang gantimpala. Isang hibla ng gintong buhok mula sa aking buntot. Sa hibla na ito'y madarama mo ang kakaibang lakas, bilis at karesma. Ngunit tandaan mo, Isagani, ito'y may kasunduan. Gamitin mo lamang ito para sa kabutihan. Kapag inabuso mo'y aagawin ito ng dilim at ikaw ang magiging alipin ng sarili mong kasakiman. Gintong buhok? Hindi ko maintindihan. Hindi gantimpala ang halaga nito, kundi paalala na ang kabutihan mo ngayon ang huhubog sa kapalaran mo bukas.
Isagani? Hoy! Gising na! Anong ginagawa mo dito sa labas? Bakit ka nakahiga sa damuhan?
Ha?
Hoy!
Ah, Liway, anong ginagawa mo dito? Ah, umaga na pala.
Oo, umaga na nga eh. Eh bakit ba dito ka sa labas natutulog?
Liway, hindi ka maniniwala pero kasi kagabi pag-uwi ko galing sa bukid, may nakita akong sugatang kabayo. Niligtas ko siya. Iniuwi ko siya rito. Dito mismo sa pwestong ito. Ginamot ko yung sugat niya tapos nakatulog ako. Pagmulat ko, nagbago siya. Kalahating tao, kalahating kabayo na.
<laughs> Isagani, kabayo, tikbalang. Seryoso ka ba? Nananaginip ka pa yata eh. <laughs>
Hindi ako nagbibiro, Liway. Seryoso ako. Nagpakita pa nga siya eh. Nagpakilala. Siya daw si Lazaro. Uh, tama. Lazaro ang pangalan niya. Nagpasalamat pa nga siya sa akin tapos binigyan niya ako ng hibla ng gintong buhok. Mula sa buntot niya raw. Tsaka may lakas at may bilis. May karesma daw. At ang sabi niya pa, para sa kabutihan lang daw yun. Tingnan mo, sandali lang ha. Saan ko ba yun nalagay?
At may Lazaro pa nga. O sige na nga. Tama ng pangarap mo. Pumunta muna tayo sa bukid ha? Para mahingawan ka. Ay, nako.
Totoo naman kasi sinasabi ko eh. Kapag mahanap ko lang talaga yung binigay niya sa akin, maniniwala ka. Pero kasi, hindi naman pwede kasi parang panaginip lang yun.
Kababata ko si Liway at ayaw niyang maniwala sa kwento ko. At dahil hindi siya naniniwala ay nadala ako ng pagkalito. Naisip ko na marahil ay panaginip lang nga ang lahat ng nangyari ng gabing yun. Pero ang pagkalito kong yun ay salungat ng naging pangyayari sa buhay ko sa mga sumunod na araw. Magandang umaga, Isagani! Ang ganda ng animo nitong mga nakaraang araw. Hanggang ngayon ano? Nakakatuwa ka naman.
Ah, <clears throat> magandang umaga rin, Isabel. Oo, mas magandang trabaho ngayon. Mukhang masagana rin ang ani namin.
Masaya ako sa nangyayari. Alam mo bang napapansin ka na ng mga tao dito? Parang lahat nagiging interesado sa ginagawa mo sa bukid. Ang galing mo, Isagani.
Ay nako, Isabel. Hindi naman ako espesyal. Nakakataba lang din ng puso ang mga birot ngiti ng mga kanayon natin. Lalo na, napansin mo rin pala ako. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga. Pero seryoso, maganda kang ehemplo para sa iba, kaya ipagpatuloy mo lang ha.
Hoy, Isagani. Huwag mong sabihin pati kay Isabel. Niyayabang mo yung panaginip mo nung nakaraan.
Liway, ano ka ba? May pinag-uusapan kaming seryoso ni Isabel. Epal ka dyan.
Panaginip? Ah, anong tungkol doon? Pero sige na, Isagani. Kailangan ko na rin kasing umalis. May mga gagawin pa ako sa patubig sa bayan. Salamat sa oras mo. Sana magkita tayo ulit.
Ah, oo Isabel. Ingat ka palagi ah. Salamat din sa oras mo. Basta kapag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako.
Basta gusto mo ng kausap, nandito lang ako ha. Ay sus! Kung ikwento ko kaya kay Isabel yung panaginip mo nung nakaraan, kausapin ka pa kaya niya?
Tigilan mo nga ako, Liway. Ano bang problema mo? Kanina ka pa dyan niyayamot.
Ito naman, nagbibiro lang naman ako. Pero seryoso, ang laki ng ikinaganda ng ani nitong mga nakaraang araw. Tapos, napansin ka na rin ng matagal mo nang pinapangarap na si Isabel. Napansin ko din na napakasipag mo at parang hindi ka napapagod.
Nabanggit mo rin lang naman yung tungkol sa panaginip ko, Liway. Siguro naman ah, naniniwala ka na dun sa tikbalang. Yung nagbigay sa akin ng buhok. Yun marahil ang dahilan kung bakit magagandang pagbabago ang nangyayari sa buhay ko ngayon.
<laughs> Ayan ka na naman eh, nabanggit ko. Pero hindi pa rin ako naniniwala. Magtrabaho ka na nga. May gagawin pa ako. Diyan ka na!
Si Isabel ay ang babaeng matagal ko nang pinapangarap na mapansin ako. At sa hindi maipaliwanag na dahilan ay bigla niya akong kinausap kasabay ng magagandang ani na natatamasa namin. Pero itong si Liway ay hindi pa rin naniniwala na marahil ay may koneksyon dito ang gintong buhok na nakita ko sa panaginip hanggang sa isang gabi.
Salamat, Isagani. Doon sa tulong mo kahapon. Mas mabilis na tapos ang trabaho sa bukid.
Ayos lang. Basta wag mo na akong tinutukso kapag kausap ko si Isabel.
Hmm! Labo mo naman eh. Para ayun lang dinidibdib mo. Eh kung batukan kaya kita dyan.
Wag naman. Nakakahiya kasi kay Isabel kapag bigla-bigla ka na lang nagbibiro tungkol dun sa tikbalang. Anong iisipin nun?
Hoy, pabida! Ang yabang mo magsalita. Akala mo hindi ko alam ang sekreto mo?
Densyo, anong pabidang sinasabi mo?
Hoy, sandali! Mag-away ba kayo? Ikaw, Densyo, ano problema mo at nakakalat ka pa dito sa bukirin? Eh, gabi na. Sinusundan mo ba kami?
Sabihin nating oo, dahil may kailangan akong kunin kay Isagani.
At ano naman kukunin mo, Aber?
<laughs> Akala mo ba hindi ko alam ang tungkol sa gintong buhok na sinasabi mo? Rinig na rinig ko ang pag-usap niyo ni Liway noong isang hapon. Kaya pala, bigla kang sagana. At pati si Isabel, nagayuma mo na rin.
Ha? Eh, loko ka pala eh. Anong gayo mong pinagsasabi mo dyan? Naiinggit ka lang, yun ang sabihin mo.
Ang dami pang sinasabi. Akin na Isagani ang gintong buhok.
Teka, sandali lang. A- anong ginagawa mo? Bakit mo ko kinakapkapan? Wala kang makikitang gintong buhok dyan.
Huwag kang magsinungaling. Nasaan na ba yun? Ibigay mo na!
Isa kang pangahas na pag-iinteresan ang gintong buhok, ang hibla na hindi para sa'yo.
Ano? At sino ka namang nagtatago sa anino? Magpakita ka!
Halimaw! Liway! Humanda ka! Tatakbo tayo!
Ah, ang laki niya! Nakakatakot ang itsura!
Ang tapang mo, bata! Wala kang karapatang hamunin ako. Ang hibla ay para sa akin. Ako, si Lacarus, isang gabulan. At sino mang humarang sa akin, kakainin ko.
Ha? Anong klaseng nilalang ka? Ah, aswang! Huwag kang lalapit!
Densyo! Huwag kang lalaban sa kanya!
Tingnan natin ang tapang mo kapag nasa tiyan na kita.
Huwag! Huwag!
Densyo! Hindi! Kinain ng halimaw na iyon si Densyo! Kailangan mo magbayad!
Isagani! Bakit umiilaw ang, ang hibla ng buhok mo? Kulay ginto!
Anong umiilaw? At ang katawan ko, iba ang lakas na nararamdaman ko. Tumabi ka, Liway! Ako nang bahala dito! Hoy! Halimaw! Gaano ka ba kagutom? Pati ang walang kalaban-labang si Densyo kinain mo! Ngayon, pagbabayarin kita sa ginawa mo!
<laughs> Ang tapang mo, bata. Porke taglay mo ang isang kapangyarihan. Ang hiblang ginto na hindi bagay sa'yo. Ako ang dapat na magmay-ari niyan.
Lakaros! Hindi ko alam kung bakit ako ang pinagkalooban nito. Pero ang alam ko lang, hindi ito para sa mga kagaya mong uhaw sa kapangyarihan! Ah! Ah! Ang lakas mo! Ang bawat tama mo, parang binibiyak ang katawan ko!
Wala kang laban. Nararamdaman kong humihina ang liwanag ng buhok mo. Unti-unti kang nilalamon ng sarili mong takot. Ah!
Hindi ako takot! Hindi ako magpapatalo! Lalaban ako! Hindi para sa akin, kundi para sa kabutihan ng iba!
Ah! Ah! Hindi ko na kaya. Para makawala sa lakas, bawat galaw niya ay mabigat. Bawat tingay nasasaktan ako. Ah! Kita mo na, hanggang salita lamang ang kaya mong gawin. Anong silbi ng hibla? Kung ang may hawak nito ay mahina, ibigay mo sa akin yan. Hindi! Hindi ko to ibibigay. Kahit na ikamatay ko pa. Ah! Ah! Ang dibdib ko parang binibiyak. Ah, nanlalabo ang paningin ko. Ah! Tapos ka na, Isagani. Ang dilim ay mananaig at ang kapangyarihan ng gintong hibla ay magiging akin. Kung ito ang huli kong hininga, mas pipiliin kong mamatay kaysa mapasa kamay mo ang lakas nito.
Isagani, huwag kang bibitaw. Ako ito si Lazaro.
Lazaro, ikaw ba yung niligtas ko noon? Sabi ko na nga ba totoo ka?
Oo, ako nga. At ikaw ang pinili kong maging kasangga. Ang hibla ng ginto ay tulay. Tulay, Isagani. At ngayon, isasalin ko sa iyo ang lakas ko.
Uh, uh, ano ito? Parang biglang gumagaan ang aking katawan. Dumadaloy ang init sa mga ugat ko. Lazaro! Nasa loob ka ba ng katawan ko?
Oo, at sabay tayong lalaban. Hindi ka nag-iisa.
Ano yan? Isagani? Nagpupumilit ka pa! Wala nang saysay ang paglaban mo! Lalamunin ko kayong pareho nga! Ng anino mo! Eh! Hindi, Lakaros! Hindi mo kami matatalo! Hindi ko hayaang madungisan ang kapangyarihan ito! Ah! Lazaro! Nararamdaman ko ang lakas mo! Ang bilis ng katawan ko! Bawat suntok may apoy!
Tama, Isagani. Gamitin mo ang galit, pero huwag mong hayaang kainin ka nito. Ituon mo sa katotohanan. Ipagtanggol mo ang buhay. Hindi ang sarili lang.
Yeah! Paano ka lumakas ng ganyan? Imposible! Hindi ito basta galing sa akin. Ito ay galing sa tiwala, sa kabutihan at sakripisyong ginawa ni Lazaro na hindi mo maunawaan. Lakaros! Dahil puspos ka ng kasamaan at kasakiman!
Ito na ang wakas mo, Lakaros! Para sa lahat ng nilamon ng dilim!
Eh, hindi! Hindi pwede! Ako ang tunay na... Ah!
<sighs> Wala na siya. Pero sandali. Nagbabago ang anyo ni Lakaros. Teka, ang... ang Don? Ang papa ni Isabel? Siya ang gabunan? I- hindi ako makapaniwala. Ang pinuno naming iginagalang, isa pala siyang gabunan. Isagani, huwag kang magtaka. Ang mga gabunan ay may kakayahang magbalatkayo, magpanggap bilang tao, mamuhay kasama ng mga inosente. Hindi mo yun mahahalata hanggang sa sila'y magpakita ng tunay na anyo. Ibig mong sabihin, si Don mismo ang nagkubli sa ganong anyo, kaya lahat ng nasa paligid niya eh, nalinlang? Oo, at higit pa dyan, Isagani. Kung siya ay gabunan, ibig sabihin, may posibilidad na ang kanyang dugo ay naipasa sa anak niya na maaaring maging lahing kagaya niya. Si Isabel? Diyos ko, paano kung totoo? Paano kung hindi niya alam? Huwag mong husgahan si Isabel sa anino ng kanyang ama. Hindi siya ang may sala. Ngunit tandaan mo, ang dugo niya'y may bigat at maaaring magising kung hindi iingatan. Lazaro, marami pa akong kailangan malaman. Bumalik ka! Lazaro!
Isagani?
Liway,
Ilang araw pagkatapos ng matinding laban namin ng gabunan.
hanggang ngayon, dama ko pa rin ang init ng gintong hibla na iniwan ni Lazaro para bang bahagi na siya ng katawan ko at ng pagkatao ko.
Um, Isagani, patawad ha. Noong una, akala ko lahat ng ikinikwento mo guni-guni lang. Pero matapos kong masaksihan ang laban mo, hindi ko na alam kung paano ko ipapaliwanag. Ang alam ko lang, totoo ang nakita ko. Totoo ang nangyari.
<laughs> Huwag kang humingi ng tawad. Natural lang na magduda ka. Ako nga mismo eh, hindi ako makapaniwala sa nangyari. Pero saksi ka na rin. Hindi ako nag-iisa. At hindi mo na rin ako aasarin.
Mm.
Hindi ko man nakita si Lazaro na sinasabi mo. Eh ramdam ko. Para bang may kasabay ka talagang nakikipag-usap at nakikipaglaban. Alam kong hindi yun gawa-gawa lang.
<sighs> Si Isabel. Ano kaya nangyari sa kanya? Bigla siyang naglaho. Wala nang balita at hindi na talaga bumalik. At ngayon malinaw na sa akin kung bakit. May dugo siyang hindi ko alam kung matatakasan niya o yayakapin niya balang araw.
Siguro, pinili na lang niyang lumayo. Baka yun ang pinakamabuting paraan para hindi na madamay pang iba.
Oo, kung yun nga ang kanyang naging desisyon, igagalang ko. Pero hindi ko siya malilimutan. Gaya ng hindi ko rin malilimutan ang lahat ng nangyari. Isa itong paalaala sa mundo natin. May mga hiwaga at hindi lahat handang tanggapin.
Bumalik ako sa bukid. Masagana ang ani. Mas magaan ang bawat araw at kahit simpleng binata lang ako, ay ramdam kong may kakaiba sa bawat hakbang ko. Hindi na nagpakita si Lazaro, pero ang gintong hibla ay parang nandyan pa rin at nagbibigay ng lakas tuwing kailangan ko. Si Liway ay madalas kong kasama. Ramdam ko ang malasakit niya at siya ang nagpapaalala na kahit gaano kagulong kahapon ay may bukas pa rin naghihintay. Wala nang balita kay Isabel at marahil iyon ang nakatakda. At natutunan ko na ang tao'y lumalakas, hindi dahil sa kapangyarihan, kundi dahil sa mga taong naniniwala sa kanya.
Lagim F M. Lagim F M.